RMN Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Lorna.
Recorded by Xthunder Gaming.
Lorna, ay kalimot ha. Manglakaw tayo nag-anniversary na to. Mag-date ha.
<laughs> Siyempre, no? Naka-leave na ko, ana.
<laughs> Sige. O pagsulobog nindot kay romantic date na. Hmm?
Sus! <laughs> Sige, good. Magpagwapa ko para nimo. Kon, kanina lang ka akong sulubon.
Oh, angayan gyapon ka ana, girl.
Ah, naglibog naman ko kung si sulubon ako, ani. Uy.
Hala no? Angayan lagi ka sa tanan nimong napilian nga dress diha. Ay, time pa bi. Ngano ba pressure man gyud nimo maayo imong kaagalingon ana?
<sighs> Ambot, uy. Ganahan lang gyud ko nga perfect ko sa pananaw ni Sam.
Girl, perfect na ka para niya. Naibaw ba ya kag unsa kaniya ka love, di ba?
Day.
Maong sige na, sige na. Make up your mind. Decide na kung asa sulobon nimo ana.
I love you too. Ah, Sam, mga parente ra lagi nimo ang imong gi-invite sa atong kasal.
Wala ba is mama?
Nahibaw man ko. Pero si Papa nimo?
Ay na lang to kapila. Di mo kaya punto mo to nga.
Suwayan lang gud natog invite good. Mas maayo man sad nang
Ayaw na lang lagi.
Sam.
Yarang kaugalingon ang iyang gihuna. Huwag ita mahibaw kung nahinundo pa ba siya nga na si anak.
Sam.
Wa tay mahimo ana, day. Kung dili gid siya ganahan.
Ganahan man lang sa guguday nga malipay sis adlaw sa among kasal ba.
Kana kung makalipay niya. Pero what if dili?
Day.
Mao nga ako pa nimo no. Tumana na lang kung unsay gusto ni Sam. Aron dili ka mo maoy mag-away.
Thank you, thank you.
Thank you. Salamat.
Nak, pila ka buwan naman mong kasado ni Sam. Wa paghihapon mo'y plano nga muhatag na mong apo.
Sige man migsuway ma, pero wa pa man gihapon. Negative man gihapon ang resulta sa PT.
Mao ba? Ah, sige lang. Pohon, sa hustong panahon, ihatag ra ka na ninyo sa Ginoo.
Nya, unsa naman?
Wa gihapon dong. Negative.
Dawaton lagi siguro na to nga di ta hatagag anak.
Sam.
Recorded by Xthunder Gaming.
Ayaw mo pagpakawa sa paglaom, oy. Salig lang nak, moabot ra lagi na.
Sa tinuod lang, ma. Hasta ko na wad anak ko paglaom. Naluoy na pod ko ni Sam kay murag. Nadismaya na gyud siya.
Nak, magtiayon ka mo. Kinahanglan nga na ay magpakalig-on ninyong duha. Dili mahimo nga kamong duha mo ay mawad-an og paglaom.
Ma,
Lorna, masahin ko sa Manila. O pila ka months. Okay ra ka dinhi nga, ikaw ra.
Wa ko'y mahimo. Trabaho man na.
Una pa lang unta tay anak. Dili unta ka mag-inusara dinhi.
Sam. Ay, laaya ba yan ako ra usa dinis bayo eh. Mugawas na lang ko. Mangumpra ko. Lisura beng isakay rong orasa, uy. Medyo late naman sad gud. Ah, na, niuwan pa gyud. Ah, malasa biya na ako.
Miss, sakay dire.
Kinsa may gina?
Ay na paglingi-lingi. Dali na, sakay na.
Dili lang ko magpadili-dili. Kaysa mabasa ko sa uwan. Salamat ha,
Way sa pa yan. Ah, hi, Miday.
Lorna.
Nice to meet you, Lorna.
Ah, adto na ko.
Here's my number. In case mo walang balik o nagkinahanglan ko mukuha nimo, nara ko.
Salamat.
Sorry nga, karon pa ko manawag mo. Busy kay ko.
Dada Sam, maligo na ta, Sam.
Kinsa to, Sam?
Ah.
Ogon sa to?
Ah, Nami sa beach ron.
Maligo mo?
Ni unwind mi kadigot kay kapi kay kapos trabaho eh. Ah, sige na, adto na ko.
Ha? Nagduda ka ni Sam?
Oday. Feeling na ko nagbinuang siya nako.
O nganong iya man sa kuno ng buhaton? Hmm?
Before manggod siya nilarga, nahibaw kong nahiubos siya kay wa pagyapon ko mumabdos. <sighs> Basin og nangita na siya laing babae dito.
Hoy, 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 hoy. Ayaw patakag pamasangil, day. Huna-huna ah. Pagduda ra ng imo, wa ka ebidensya.
Day. Oh. Naa may babae nga nagsigig-sigit ni Sam sa mga tagged photos niya. Dili ko makabasol nimo, Sam, kung mangita kag lain. Wa ko'y ayo kapag kaasawa. Dili ko makahatag og anak nimo. Ah, kinsa man rong... Oh, sakyanan man na ni Jaime. Nagunsa man na siya dinhi. Ah, husto. Mugawas ko. Para dili ko mabuang nga magsiguna na ni Sam.
Sakto gid nga akong pag-abot kay gusto ka nga magawas. Ah, namasi na malanggog ko nga makit-an ta ka.
Mabuang ko magsige huna sa akong problema ko nara ko sa bahay. Wala ko kay bagot siya akong buhaton. Oh. Tay pa. Nganong gihunong man nimo ang sakyanan?
Lorna, gusto kong maminaw nimo. Gitutukan man gud ko nimo. May... Oh, Lorna.
Pasagdi ko, please. Pasagdi ko.
Ginoo ko. Naay nahitabo namo ni Jaime. Ah, ngano nabuhat man to nako. Nakasako sa akong bana. Huh. Siya sad bitaw. Nagbinuang man pud siya dito. Patas rami. Ano man eh? Ngano nagsuka man ko? Negative lang. Negative lang. Positive. Mabdos ko.
Day, pauli na ko ugma. Magkita ta sa paborito natong restaurant, ha? <laughs> Mo-update ra ko sa oras. May importante ko isulti nimo.
Sige. May importante sa ko isulti nimo.
Nakulbaan man ko eh.
Nganong kulbaan man ka? Ah, tuod diay. Unsa man di isulti nimo?
Ah, kaditsa.
Kung dili pa ka makasulti. Ako na lang sa...
Niara di siya. <laughs> Pa!
Sam?
Si Jaime.
Ah, pa, si Lorna, akong asawa. Day, akong papa.
Papa? Ah, Lorna, sir.
Nice to meet you too.
<laughs> Daghan kog na-realize sa pagtrabaho nako dito sa Manila. <laughs> Day, na-promote ko. O gusto nako nga adto na ta mamuyo sa Manila for good.
Ha?
O gusto nako nga ma-okay naming papa sa di pa ta mobalhin. Maong nangita ko paagi nga makitaan siya.
Oh.
Lami na kayo ang tuog ni Sama. Pasaylo ako, Sama. Nakasao ko nimo. Nagtuo ko nga nagbinuang ka nako. Pero ako diay mo'y nakasaa sa atong kaminyoon. Pasaylo ako. Pero dili na nako kayang moatubang nimo. Mas makaayo nato kung mubiya na lang ko. Pasaylo ako. Nahibaw ko nga mapasakitan na nako si Sam. Kung mahibaw si tinuod. Mao mas gipili nako nga mobiya na lang. Sakit man na ang naon. Pero masakitan kong makita nga masakitan siya. Dinhi na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kato mga higalang kaagi ni Lorna nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagulahan, I'll Say Goodbye for the Two of Us.
I'll say goodbye.
Ang maong kaagi gibuhatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga suking tigpaminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.